Magandang araw mga katalak at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito ay ating pag-uusapan itong sinabi ni Mr. Nawat na kung saan is gusto niya daw ang Pilipinas na manalo dito sa Miss Grand 2024. At nagbigay rin po siya ng comment dito sa naging performance ni CJ Opiaza sa katatapos lang kahapon na swimsuit competition. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.
Philippines ฟิลิปปินส์ Mabuhay นะก็ถือว่า performance ดี เราพูดถึง performance และวิธีการเดิน เขาถูกฝึกมาเป็น beauty queen move อารมณ์ สายตานะครับ มือขา feeling เขาก็ perfect ต้องยอมรับว่า perfect
So ito na nga ang talagang talk of the town ngayon, trending, viral at pinag-uusapan itong naging performance mga katalak ng ating pambato na si CJ Opiaza dito sa katatapos lang ng Miss Grand swimsuit competition kasi sa 19 mga kapolitika is yung kanilang closed door interview na. Okay, but ngayon is meron daw sinabi itong si Mr. Nawat na ito daw si CJ Opiaza ay gusto niya na manalo dito sa Miss Grand 2024. So ang tanong ngayon ng nakarami is talaga nga bang totoo itong sinabi ni Mr. Nawat or baka naman kinukuha niya lang yung loob ng mga Pinoy? Kasi bumisita ako doon sa kanyang Facebook page mga katalak na merong 7.6 million followers. At nakikita ko na hindi na gaano nag-i-engage at nagko-comment itong mga Pinoy. So maybe itong ginagawa niya na ingay dito sa social media na ang sinasabi niya nga nung nakarang araw is hindi daw maganda itong si CJ Opiaza. Kung ihambing mo doon sa mga kandidata is pwedeng tabunan yung beauty ni CJ Opiaza. But on the other side is sinabi niya na maganda daw ang ipinakitang performance ni CJ dito sa stage. Okay, so ibig sabihin nun sa mga pasarela at sa mga rampahan ay talagang panalo or winner itong ating pambato na si CJ Opiaza. But yun nga ang sabi niya, hindi siya dito nagagandahan kay CJ, most especially pag up close. So sa malayuan daw is maganda daw itong CJ, but up close daw is hindi daw maganda. Ito yung kanyang sinabi. Okay, so ano ba yung ating opinion dito at komento mga katalak? Kasi ang mga Pinoy ngayon is talagang masasabi natin na meron ng trust issue dito sa Miss Grand, most especially na marami na tayong mga ipinadalang kandidata na sayang lang kanilang effort at ano lang, first runner-up at kung minsan is nalalaglag pa nga dito sa top 20. Okay, para sa akin ang aking komento dito or opinion is 50-50 case ito. Pwedeng masasabi natin na kinukuha lang ni Mr. Nawat itong loob ng mga Pinoy mga katalak or Talagang seryoso siya dito sa kanyang sinabi. Okay, so pwede nga, pero para sa akin personally is hindi ako naniniwala kasi dyan na nga ako maniniwala sa sinasabi ko nga pag andito na nga sa atin yung corona. Okay, so doon lang po ako maniniwala. But until ngayon na puro words lang, puro phrases lang, kasi ganito nga rin yung nangyari dito sa Miss Cosmo mga katalak, na ang ending naman pala ay olats naman pala yung ating pambato. So dyan na po ako maniniwala pag napasa atin na po yung pinakamimithing corona. Okay, so yun po ang aking opinion. But ngayon is, i-enjoy na lang po natin at talagang wag lang nating patulan itong mga sinasabi ni Mr. Nawat. So okay na positive yung mga sinasabi niya dito sa ating pambato. But dyan na po magkakaalaman po yan sa finals, okay? Kasi meron din siyang mga negatibo nga sinabi doon sa ibang kandidata. So maybe he's telling the truth na maganda yung naging performance ni CJ Opiaza, which is true naman na maganda ang ipinakitang performance si CJ Opiaza dito sa katatapos lang swimsuit competition. But ang problema kasi doon yung scoring, so doon magkakatalo po yan. Okay, so ano ang masasabi niyo mga katalak dito sa naging opinion ni Mr. Nawat na kung saan is gusto niya daw manalo itong Pilipinas at ang sinasabi niya na maganda daw ang naging performance si CJ at sabi niya na-shock daw siya dito sa kanyang performance sa swimsuit competition. Mag-ingay sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.